Corona ng kung sino mang nakakilala nito, paki-comment po sa comment section. First time po ako nakita ng ganito eh. Ang ganda niya. Uh, amuyin natin kung ano yung amoy niya. Mapanghi po siya. Ko alam kung ano kaya to. Yan, nakita ko lang siya dito eh. Dito ko siya lang nakita. Yan, dyan, sa kahoy. Para sang palong ng manok. Yan o. Amuyin natin. Mapanghi. So ayun, paki-comment na lang po kung ano talaga to. Kasi ngayon lang ako nakita ng ganito eh. And don't forget to subscribe and pakishare na rin po para makilala ng mga eksperto natin kung ano talaga to. Baka ano to eh, uh, corona ng alien. So ayan.